Magandang umaga sa inyo. Ano nga ba ang definisyon ng tapang para sa iyo? Para sa karamihan, ito yung walang inaatrasan na laban. Yung hindi nagpapatalo. Totoo naman yan. Pero sabi nila, may mas malalim na definisyon ng tapang. Ito yung nananatili kang kalmado sa kabila ng matinding laban ng buhay na pinagdadaanan mo. Nananatili kang positibo sa kabila ng mahirap na sitwasyon na pinagdadaanan mo sa buhay mo. At nananatili kang palaban sa kabila ng halos wala ka nang makitang maganda sa nangyayari sa buhay mo. So, para manatiling matapang, magdasal ka. Yun ang una sa lahat. At pangalawa, isipin mo na kapag tama yung ginagawa mo, wala kang masasaktan, wala kang masasagasaan. Isipin mo na hindi, hindi ka matatalo sa laban ng buhay. So, maraming salamat muli at sa mga nagtatanong muli dyan kung pwede nila ako maging guest speaker, pwedeng pwede po. Guest speaker, motivational speaker, message nyo lang ako. Have a nice day.